Hi muna kayo. <laughs> Tayong araw. Ayan, magandang buhay. Naglilibot po kami sa bayan ng Arayat. Kanina pa kami, konti pala. Pagdating ni Chichi galing Kumon, ayun, naglibot kami. Sabi ko, matagal na ako hindi nakakapasyal-pasyal sa bayan. Ayun, nagkayayaan. Tapos sakto naman si Sari, naghahanap din ng pang Christmas party ni Sheng Sheng. Tapos ako nagpasukat ng, nagpano ng salamin. Tapos yun nga, mataas daw yung sa astigmatism ko. So, kailangan talaga daw na yung salamin transition. Ayoko pa naman ng transition sana. Ayoko yung nagda-dark sana na salamin, na eyeglass. Ayun si Sheng Sheng. Nakabili na kami kanina. Pero titingin lang ng ibang ano, option. Kasi, tawag, akong pumili nung kanina. <laughs> Nasaan siya? Pero titingin pa dito yung gusto ng nanay.
So, Ano ba yan?
Iba yung gusto ng tita.
Ba't pinapasok doon sa ulo?
<laughs> Si Chichi din, red eh. Wala pa nga din si Chichi.
Oh, tayan mo niya mo. Kaya
<laughs> Pasok po. Bili na po kayo. Sab. May sugat si Sabio. Nasubsob kahapon. Naglalaro na. Dun sa basketball, ano. Hi mo sila. Hi mo sila. Hi. Ano, pagod ka na? <laughs> Oh. Ay, nagtuturo na. Bilib niya din daw. Nagselos na. Si Ate Sheng Sheng binibili. Magalit ka, Sab. Magalit ka na. Magalit ka na. Ayan, nakabili na ng susot ni Sheng Sheng. Bukas daw. Tapos, daan lang kami kay Kabigting kasi gutom na rin naman. Para pag umuwi, busog na. Ayan, chillax, chillax time na.
Uwian na. <laughs> Ay, nasabi mo na. Ano? Okay. Tuesday pala, ali Monday. <laughs> Ayan, nandyan sina Marie. Di pa ako nakakapag ano ulit, damo-damo. Medyo busy kasi din ngayon. Tapos kanina, umalis din kami. Yung mga halaman ko nga sa likod. <laughs> Hindi ko pa naiwahiwalay na naman. Ang bilis talaga ng mga damo, oh. Naglalarong mga bata. Mas gusto namin yan, ganyan, sa hapon, laro-laro sila. Iwas cellphone. Si Chichi kasi binabawalan namin mag-cellphone. Gaya ngayon, no? Kasi kahapon, ayaw niyang gawin yung assignment niya. O, di yun. Siyempre, na high blood na naman yung nanay. <laughs> Sabi ko, bawal ka nang mag-cellphone kung ganyan. Ayaw na kitang nakikitang mahawak ng cellphone. Kahit kaninong cellphone, bawal manghiram. Ayun, di siya nag-cellphone mula kahapon. Naglalaro-laro lang siya dyan.
Pon, babagay, Pon.
Iya! Tingnan si Ponpon. <laughs> Kaya hindi makano yung damo, oh. Ang bilis kasi nito, kakabunot lang namin nung nakaraan. Kaya ngayon, naglalaro-laro lang si Chichi. Sige. Patayin mo yung palusot pa lang. <laughs> Nakakabwisit ka talaga eh. Ah, napakakulit mo. Tingnan niyo si Ponpon, no? Sabi ko, kung magiging tao to, maganda to. Kung sa tao, yung ganda niya parang atras ka, Pon. Papakita kita. Iaanggulo kita ng maganda. Wait lang. Dito ka tingin, Pon. Kung sa tao, yung klase ng ganda niya parang mga side view. Yun, no? Mga Kylie Padilla. <laughs> Feel na feel mo naman.
Ay. Ay! Tigas ng ulo mo eh.
Oo, maganda na.
Kapatid ni Rambo. Kapatid ni Rambo. Hindi ano, hindi siya mahiyain.
Susukatan daw.
Alin ang susukatan?
Kulungan.
Ah, sasali sa ano?
Club. BBC.
Club?
Isa sa mga pinakamaganda sa Pampanga.
Yung kay Rambo?
Hindi ko sana ito.
Ah, pati kay Rambo?
Hindi na siguro.
Kailan?
Mamaya nga, ngayon nga daw, eh, hindi naman natuloy.
Ah. Eh? Dalawang ano? Dila ng dila.
Dalawang sipsip. Dalawang sipsip ito.
<laughs> Dalawang sipsip.
Ito mas matindi.
Ay, oo.
Feeling to, feeling.
Alam niyo po ba, di ba nakwento ko? Umaakyat siya doon.
O, tama na siya doon. Tama na.
Doon sa labas siya natutulog.
Tama na. Tama na.
Aba, nung nakita niya si Ka-Farmer, gusto sa loob pa ng kwarto, sumunod.
<laughs> Siya lang yung asong sumunod sa hagdanan eh, no?
Kaya nga. <laughs> Siya lang yung pumapasok sa bahay.
Masyado, hindi nga.
Dati si Junjun, pumapasok siya. Pero nung hindi pa tayo nakatira dyan.
Oo, pero nung gawa na, hindi na.
Oo, nung gawa na, hindi na. Tignan mo si Junjun nandun lang, oh. Ano talaga si Junjun?
Yun.
Kakaintindihan.
Laki na ni Shadow.
Tignan nyo, ayaw niyang palapitin. Ay, tignan mo, nakaakyat pa sa'yo si Oo. Ay, <laughs> nagpapakalong pa.
Mas
Ano talaga to?
malaki si ano. Mas malaki si... Pag ganyan pa yan, oh.
Tingin ko lalaki si Ponpon. Ano pa lang siya eh, ilang months pa lang.
Hindi mo naman alam.
Ha?
Dumating ba dito ito? Baby pa, no? Maliit pa talaga na.
2 years pa talaga siya. Tignan mo naman yung ano niyan, sobrang liit pa. Wala pa nga daw, sabi ng vet, kaya hindi pa siya pwede.
Ah, dinala niya na ba to?
Oo. Wala pa siyang manipis pa sobra yung matris niya daw. Di pa pwede.
Oh.
Pero nung una, di ba, sinabi naman natin, puppy pa siya.
Tapos mag-announce ka na.
Na?
Ilan bang?
Buntis? Nanganak na?
15.
Hala?
15 ang tuta doon sa taas.
Ang dami.
Magaganda, may mga marking pa yung ano, anak ni Abe.
Ayun po, oh. Isang lechon, <laughs> libreng tuta. <laughs> Si ano, di ba? Di ba may naiwan sa atin nun?
Sino?
Kanino na kasi napunta yun?
Inano nila ta?
Ay, oo nga, yung lumaki dito, inuwi ng mga boys.
Kay Jomar.
No, Jomar, kamusta na kayang mga yun?
Kumusta na? Ewan ko yung tong kay, ano, kay Sir Boyet. Dalawa din yun.
Ponpon!
May nakita ka na ulit, ulang?
Dami kanina umaga.
Ay, totoo. Saan? Paano makikita?
Sa gilid mismo. Gilid na gilid. Nandiyan sa nakasadsad sa dalampasigan.
Ah. Madami na? Talaga?
Lalaki. Pangtinda na eh.
<laughs> Totoo. Hindi ko pa natikman. Di ba may isang niluto? Sino kumain nun? <laughs> Sino kumain nun?
Pinirito ata ni Mama Beth.
Malamang si Papa yung kumain nun.
Parang tinda na ni Nanay Conching yung mga ulang na yun.
Oo nga.
Ilaw na, oh.
Kailan tayo magdidivisorya niyan? This week, no?
Oo.
Yun, kailangan po naming magdivisorya dahil dun sa metallic foil. Sarap sana yung sa Blumentritt, no? Hapon naman kasi yun. Yung kinikrave mong itlog.
Ano?
<laughs>
Ah, makakakain ako nun pag nag-commute tayo.
Eh, sabi mo hapon pa yun.
Divisoria, ang dami.
Ah, meron sa Divisoria nun?
Oo, kahit sa buong Maynila, meron nun.
Sabi mo kasi Blumentritt lang. Nandito pala yung ano, Ninay.
Maynila, ganun ang itlog. Sa Raon, sa ano.
Gamit na gamit to kay Chichi. Binili ko lang to dati sa ano, sa surplus. 1,000. Oh, 'di ba? Sulit na sulit siya. Kasi si Chichi, yung lumaki siya, puro pre-love ang gamit.
Open ko na.
Sabi ko nga pinakatipid na baby namin si Chichi eh.
Para matanggal na.
Pati diaper, puro cloth diaper lang siya. Tapos breastfeeding.
Mama, pakiram niyan.
<laughs> Ito yung <laughs> tinry niya. Ito yung binili po namin kanina, yung kay Sheng Sheng sana na ano, kaso
Ayun o.
hindi daw bagay ni Sheng Sheng, sabi ni <laughs> Sari. Binili ko kay Sheng Sheng kanina. Tapos iba na lang ang suot. Kasi meron din naman nakaliitan na ding damit si Chichi na color red. Chi, hubarin mo na damit mo, ate. Bago yan eh. Bago yan. Mainit yan. Tsaka maano pa, madumi pa ate. Palitan mo na. Tinry lang yan kanina.
Yan.
Nga po. Yung suot mo po. Tingnan niyo, nakadoble na lang tuloy ng leggings.
Practice daw tayong Stop-Dance.
<laughs> Magpa-practice lang Stop-Dance daw. Te si Dodo, no? Marunong ka na, Dodo? Oh, signan niyo na. Dadan si Dodo. Atras ka, atras ka.
Dance na, dance! O, <laughs> ginagaya niya.
Bakit dun sa ano?
Huwag mong gayahin. Kahit anong sayaw, pwede. Kahit anong sayaw. Dance! Huwag mo nang tignan. Huwag mo nang gayahin.
Ay, sala, nanonood din eh.
Nanood na lang. Ayan, ganun. Walang gagalaw. Walang gagalaw. Oh, dance na. May sounds na. Ay, natapos. Nalipat ni Mama. Wait lang. Oh, dance na, dance. Nanood na lang. Huwag gagalaw. Stop lang. Kahit dumating si Undin sa likod mo. Kahit nandyan si Undin sa likod mo, huwag gagalaw. <laughs> Ay. <laughs> Huwag gagalaw. Bawal gumalaw. Matatalo tayo. Hindi tayo mananalo ng ano, thousand thousand.
Ay, nasilin.
Walang gagalaw. Kahit nandyan si Undin. Walang gagalaw dapat! Walang gagalaw! Hindi pwede.
Ay, sindin.
Gagalaw lang pag may sounds. Pag may song na. Oh, dance ka na! <laughs> Oh, wala na naman. Ayan na si Undin, papasok ng gate. Tara na. Oh, bawal kang gumalaw. <laughs> Ayun. <laughs> Bawal gumalaw. Hanap tayo magandang song.
Ano nga?
Ha? Ganda song.
Ganda so?
<laughs> Oo, ha, ganda
Lang.
Alang.
song. Anong gusto mong song?
<laughs> Dudududu ko na.
Sali ka daw, sali. Oh, du, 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 du. Dance ka, dance.
Oh, dance kayo ni Kuya. Dance kayo ni Kuya.
Ayan, ayan, si Nat Nat.
Ayan, dance kayo ni Kuya.
Magaling mag-dance si Nat Nat. Oh, dance ka, Nat, dance. Dance, Nat. Oh, <laughs> oh, oh, yung galing ni Kuya.
Ay, dance, dance, dance. Ay, ocho, ocho. <laughs>
<laughs> Anong magandang song? Wait lang, Dodo. Ay, SM na lang.
Dance.
Dance ka, dance.
Oh, dance ka, dance, dance, dance.
<laughs> Ginagaya niya kasi.
Wala si Ay, tara na. Video ka, video ka na.
Ginagaya eh. Ayun na, ayun na. Atras ka pa dun.
Oh, marunong na! Pwede nang isali. Dance ka din, Sab? Ha? Sayaw ka din? Ay, tabalo, ah. <laughs>
Ano, dance ako? Ano ba isa?
Oh, stop. Bawal gumalaw.
Huwag mong gagalaw yung malaki mong mata.
<laughs> Bawal kumurap. Oh, <laughs> ano? Tolits. Dance ka?
Jollibee yan.
Jollibee yan. <laughs> Jollibee ano?
Jollibee yan. Jollibee. Jollibee.
<laughs> Tutok. <laughs> Dance up, dance. Ay, dadance nga siya.
Buri na po yan tala.
Sige do, kaya mo yan. Lalambot ka hanggang mamaya. Pwede zumba. Magsusumba daw siya. Oh. <laughs> Nahiya pa siya niyan kasi tinitignan siya. Oh. <laughs> Pinapractice niya pa.
Ano no?
Ano bang mga sayaw ngayon? Wala rin akong alam eh. TikTok? Ano? Pasayawin mo yung alam niya.
Tay, wala tayong talent na sayaw.
Hindi, pasayawin mo lang. Anong kanta yon? Hindi ko din alam. Di ako nagti-TikTok kasi. Natira na lang. Ha? Ay, hindi kaya Dodo yan, sabi niya. Hindi niya daw po kaya. Baka kaya mo. Try mo muna. Ha? Ano? Dance ka na, dance. Ano daw? Bilis, pakita natin kay Papa. Dance ka daw. Pakita natin kay Papa.
Ay, nahanap niya papa niya. Tara, doon tayo. Oh, nandun si Papa. Gusto mo dance doon? Kay Papa? Slipper ka muna. Yun oh, ba't tinubad mo? Yun oh, sandals mo. Kunin mo. Hindi yan, ang liit na niya, no? Hindi na kasya. Nene.
Tayo.
Ang bunene.
Pag hindi ka nag-sleep, anong gagawin ko sa'yo?
Nakatambay siya dito. Nakakita ng kumakain.
Yung robot udon ko.
Nagwala na naman.
Wala nga yung obot mo doon.
No. Pag nagpa-check up, tanong kay Doc kung pwede na siyang kumain. Oh, tingnan niyo. <laughs> Tumakam na agad. Wala namang nga kinakain si Mama. May maritesan din doon ah. Oh. Ay, ba't dinala nila doon yung... Dapat dito, at least, maano man. Malambot. <laughs> Hindi simento. Doon kayo, ate. Baka madisgrasya kayo dyan. Tsaka sabi ko, hubarin mo na yung damit.
Anong asaya yung kangaroo?
Kangaroo.
Para may ride kaming kangaroo. Ay!
Ay, dahan-dahan, ate.
Uy! <laughs> Tara, kuha na lang tayo koko. Ay, sige.
Ate! Ayan. Uwian ng mga boys. Tulungan mo ako magligpit ng mga laruan. Tignan niyo. <laughs> Ngayon lang kasi siya nagdamit ng ganyan. Kaya feel na feel niya. Oh, ayan. Very good. Tapos, sabi ko, di ba, magbabasketball ako kahit isang oras lang every day. Siguro, hindi pa ako <laughs> nakakaano. Mga 1 week pa lang ako. Ayun, tinamad na. Mahirap talagang mag-ano, exercise. <laughs> Kaso sarap kumain.
Mama, pengi biscuit.
Ay, kakain na ng rice, ate.
Kain na lang ako.